Pigtarabangan pa kasbagong aga kan mga paratukdo sa Don Jose Fabia Central School sa Pio Duran, Albay na maisalbar pa ang mga module, libro, printers, asin iba pang kagamitan na binaha huli kan Bagyong Enteng. Pig-aprobetsaran ninda an maray na kamugtakan kan panahon asin pigtiyagaan na baladon ang mga pwede pang mapakinabangan na gamit orog na ang learning materials arog kan module asin libro. Makulog sa buot ni Teacher Marites na mahiling na haros nasayang gabos ang saindang kagamitan asin ang mga pinagalan.
Kadaklan po, haros gabos na classroom, linaog po ning tubig baha. So ngana po, nagapreparar kami, naglilimpya po kami, nagdadagnas ki mga lapok. So mga pirang aldaw pa po ang kaipuhan po namon na ma- masiguro po na ma- maibalik po sa dati. So, pero sa mga destroso po talaga, dai maibiteran na hindi na po ito mga ga- magagamit pagilayon.
Huli kaini, laom ni Teacher Marites na matawan pa sinda nin nagkapirang aldaw para makapagpreparar sa pagbabalik eskwela kan saindang mga estudyante.
Sa presente po na sitwasyon sa eskwelahan, dai pa po kaya na ma- magkaigwa po ng klase sa aga ang mga aki. Kasi po grabe pa po talaga ang asikasuhon sa luwas asin po sa laog sang classroom.
Sigon kay Froilan Tena, ang Department Information Officer kan DepEd Schools Division Office sa Albay, mayo pa sindang nariresibing incident report hali sa naunambitang eskwelahan, alagad in kasong may maresibi na sindang report, tulos man sindang makondusir nin inspeksyon para matawan na nin aksyon ang hurot na ekstensyon kan eskwelahan asin iba pang tabang.
Duman sa request, hilingon ta duman kasi dai, dai ko po mami-measure ang gravity kan pangyayari duman kasi duman kita madepende sa report ninda kung uinot, pirang aldaw ang kaipuhan ninda para makapag, bago makapag-resume kay klase. At ang mga na-damage na mga materyales, dapat po ma- mahiling pa rin. And then, mapadara kita kay ano, siguro i-request ta si engineer na mag-ocular visit para mahiling na so pinaka-damage kan eskwelahan. Tanganing mahiling ta kung anong, for the meantime, anong pwede tang maginibo duman sa physical facilities kan school po.
Katakod kaini, hinagad man kan opisina kan S D O Albay ang pakikisumaro kan mga magurang kan mga estudyante sa Don Jose Fabia Central School arog kan paglinig liwat sa eskwelahan para sa komportableng pagbabalik eskwela kan mga estudyante. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.